Kumusta mga kasaliksik? Sa patuloy na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea o W P S, isang batalyon ng Japanese Navy, kasama ang pinakamodernong battleship nito na J S Izumo, ang ipinwesto sa kritikal na bahagi ng rehiyon. Ayon sa Japanese Ministry of Defense, ang deployment na ito ay bahagi ng kanilang layuning tiyakin ang kalayaan sa paglalayag sa rehiyon, kasabay ng pagpapakita ng kanilang kahandaan sa gitna ng patuloy na agresibong aksyon ng China. Ang J S Izumo, isang helicopter carrier na kayang suportahan ang iba't ibang misyon, kabilang na ang maritime security at humanitarian assistance, ang pinakapokus ng misyon. Ayon sa ulat, inilagay ito malapit sa pinag-aagawang mga teritoryo upang magbigay ng suporta sa iba pang barkong pandigma na nakatalaga sa lugar. Kasama nito ang mga escort destroyer at supply vessels na bahagi ng buong batalyon na binubuo ng mahigit limandaang tauhan. Sa opisyal na pahayag ng Japan, nilinaw nilang ang hakbang na ito ay hindi para maghasik ng kaguluhan, kundi upang palakasin ang kooperasyon sa mga kalapit na bansa tulad ng Pilipinas at Vietnam, na parehong may teritorial na claim sa W P S. Ang presensya ng aming naval forces ay para tiyakin ang isang malayang Indo-Pacific region. Hindi namin hinahanap ang alitan, ngunit handa kaming protektahan ang aming interes, ayon kay Defense Minister Minoru Kihara. Samantala, positibo ang naging reaksyon ng Pilipinas sa naturang deployment, ayon kay Department of National Defense, D N D Secretary Gilbert Teodoro. Malugod naming tinatanggap ang suporta ng Japan sa pagpapanatili ng seguridad at kalayaan sa paglalayag sa W P S. Sa harap ng patuloy na provocation ng China, ang kanilang presensya ay nagbibigay ng panibagong sigla sa kooperasyon sa rehiyon. Gayunpaman, iba ang naging tono ng China. Sa pahayag ng Chinese Foreign Ministry, kanilang kinondena ang hakbang ng Japan na tinawag nilang isang provocative action na maaaring magdulot ng mas matinding tensyon sa rehiyon. Ang deployment ng Japanese battleship sa W P S ay malinaw na isang hakbang na naglalayong takutin ang China. Hindi ito makakatulong sa mapayapang resolusyon ng mga usapin sa rehiyon, pahayag ni Hua Chunying, spokesperson ng ministry.
Bukod sa military objectives, binigyang diin din ng Japan ang kahalagahan ng strategic alliances nito, lalo na sa Estados Unidos. Ayon sa ulat, ang deployment ng J S Izumo ay bahagi ng mas malawak na kasunduan sa pagitan ng Japan at U S A na nagpapalakas sa kanilang kakayahan bilang mga pangunahing puwersa sa Indo-Pacific. Nakasaad sa nasabing kasunduan na magsasagawa sila ng joint patrols at military drills upang tiyakin ang kahandaan ng bawat puwersa sa harap ng posibleng banta. Para sa mga eksperto, ang aksyong ito ng Japan ay maaaring senyales ng pagbabago sa kanilang tradisyonal na posisyon bilang isang bansang may pacifist constitution. Sa nakalipas na mga dekada, limitado ang papel ng Japanese Self-Defense Forces sa pagtugon sa mga isyong militar. Ngunit sa harap ng patuloy na banta ng China, tila unti-unti nang nagbabago ang kanilang pananaw. Habang pinupuri ng ilan ang desisyon ng Japan, hindi rin maikakaila ang pangamba ng iba tungkol sa posibleng epekto nito sa mas malawak na sitwasyon sa rehiyon. Sa kabila ng matibay na suporta mula sa mga kaalyado nito, patuloy na minamatyagan ng international community ang mga susunod na hakbang ng Japan at China. Ang deployment na ito ay nagbukas ng bagong yugto sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, na tiyak na magpapakilos sa iba pang mga puwersa sa rehiyon. Ang pagpapadala ng J S Izumo, ang pinakamodernong battleship ng Japan, sa West Philippine Sea ay isang makapangyarihang pahayag ng kanilang kakayahang militar. Ang J S Izumo, na bahagi ng Japan Maritime Self-Defense Force, J M S D F, ay hindi basta-basta isang karaniwang barkong pandigma. Isa itong helicopter carrier na idinisenyo upang magsagawa ng iba't ibang misyon, mula sa combat operations hanggang humanitarian aid, na ginagawang isa sa mga pinakamalakas na sasakyang pandigma sa Asia. Ang J S Izumo ay may kakayahang magdala ng hanggang labing apat na helicopter, kabilang na ang mga anti-submarine at anti-ship units. Ang advanced radar systems nito ay nagbibigay daan sa kakayahan nitong magmonitor ng malawak na bahagi ng karagatan. Mahalaga sa pagtugon sa anumang banta mula sa mga submarino at barko ng China. Bukod dito, ang barko ay kamakailan lamang na upgrade upang makapagpatakbo ng mga F thirty-five B stealth fighter jets na naglalagay dito sa kategorya ng mga light aircraft carrier.
Bukod sa J S Izumo, ang batalyon ay kinabibilangan din ng dalawang destroyer na kilala sa kanilang Advanced Missile Defense Systems. Ang mga barkong ito, na bahagi ng Aegis-equipped fleet ng Japan, ay may kakayahang mag-intercept ng ballistic missiles, na isa sa mga pangunahing banta sa rehiyon. Dagdag pa rito, ang kanilang offensive weapons tulad ng mga torpedo, surface-to-air missiles, at anti-ship missiles ay nagpapakita ng kanilang kakayahan sa mabilis at tumpak na operasyon. Sa kabila ng high-tech na disenyo ng mga barko, ang mga tauhan ng J M S D F ang tunay na nagbibigay buhay sa mga ito. Ang bawat miyembro ng batalyon ay sumailalim sa mahigpit na pagsasanay, kabilang ang combat strategies at crisis management, na sinanay upang tumugon sa anumang sitwasyon. Ayon sa ulat mula sa Japanese Ministry of Defense, ang deployment ng batalyon sa W P S ay may kasamang mahigit limandaang tauhan, kabilang na ang mga eksperto sa cybersecurity na magmamanman sa anumang posibleng electronic warfare na maaaring gamitin ng China. Ang pagpapadala ng isang ganitong kalakas na puwersa ay hindi lamang para sa militar na presensya. Ito rin ay isang pagpapakita ng lakas upang ipaalam sa China at sa iba pang bansa sa rehiyon ang kakayahan ng Japan na protektahan ang kanilang interes. Ang deployment na ito ay sinusuportahan ng mas malawak na rehiyonal na estratehiya ng Japan na tinatawag na Proactive Contribution to Peace, kung saan ipinapakita nila ang kahandaan na tumulong sa international security habang ipinagtatanggol ang kanilang sariling seguridad. Isang aspeto na kinikilala ng mga eksperto ay ang pagsasama ng teknolohiya sa lahat ng aspeto ng batalyon. Ang J S Izumo ay may state-of-the-art combat systems na nagbibigay ng real-time data analysis at threat detection na nagiging bentahe nito laban sa China na gumagamit din ng makabagong teknolohiya sa kanilang mga barkong pandigma. Ang kakayahang makipag-ugnayan ng mga barkong ito sa pamamagitan ng secure communication networks ay nagbibigay daan sa mabilis at maayos na coordination sa pagitan ng Japan at mga kaalyado nito, tulad ng Estados Unidos at Pilipinas. Sa aspeto naman ng logistics, ang batalyon ay sinusuportahan ng mga supply vessels na may kakayahang magdala ng mahahalagang kagamitan, pagkain at gasolina. Ito ay nagpapahintulot sa mga barko na manatili sa dagat ng mas matagal, isang kritikal na aspeto sa isang rehiyong tulad ng W P S na malayo sa mainland Japan.
Ang kakayahang magpatuloy ng operasyon nang hindi na kailangang bumalik sa base ay nagbibigay ng malaking kalamangan sa J M S D F. Bagaman ang presensya ng J S Izumo at ng batalyon nito ay itinuturing na isang deterrent laban sa agresyon ng China, ito rin ay isang malinaw na mensahe na ang Japan ay handa ng sumabay sa pagpapakita ng lakas militar sa rehiyon. Ang deployment ng batalyon ay isang makapangyarihang hakbang na nagpapakita ng hindi lamang ng advanced technology ng Japan, kundi pati na rin ang kanilang kakayahang gamitin ito sa panahon ng tensyon. Sa kabila nito, ang deployment ng mga ganitong uri ng barko ay may kaakibat na responsibilidad. Bukod sa pagpapakita ng lakas, ang J M S D F ay kailangang tiyakin na ang kanilang mga hakbang ay hindi makikita bilang direktang provocation. Ang kanilang diskarte ay kailangang manatiling balanse, sapat upang ipakita ang kahandaan ngunit hindi makapagpapasimula ng direktang komprontasyon. Sa ngayon, ang pagpapakita ng military capabilities ng J S Izumo sa W P S ay isang malinaw na mensahe ng pagbabago sa estratehiya ng Japan sa harap ng patuloy na pagbabanta ng China. Ang deployment ng J S Izumo at ng buong batalyon ng Japan Maritime Self-Defense Force, J M S D F, sa West Philippine Sea ay hindi lamang usapin ng military presence. Ito rin ay may malalim na diplomatikong implikasyon na umaabot hindi lamang sa rehiyon ng Southeast Asia, kundi maging sa global stage. Ang hakbang na ito ng Japan ay nagbubukas ng masalimuot na talakayan tungkol sa balanse ng kapangyarihan, regional alliances, at ang mga epekto nito sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Japan at China. Isa sa mga pangunahing epekto ng deployment na ito ay ang direktang reaksyon ng China. Sa opisyal na pahayag ng Chinese Foreign Ministry, mariing kinondena nila ang aksyon ng Japan na tinawag nilang unilateral and provocative. Para sa China, ang presensya ng isang high-capability battleship tulad ng J S Izumo sa W P S ay isang malinaw na banta sa kanilang sovereignty. Idiniin ng Beijing na ang kanilang karapatan sa teritoryo ng South China Sea ay indisputable at ang anumang military presence mula sa ibang bansa ay maaaring makapagdulot ng eskalasyon ng tensyon.
Ang tugon ng China ay hindi lamang limitado sa mga pahayag. Kamakailan, nag-deploy din ito ng karagdagang Coast Guard at Maritime Militia vessels malapit sa Spratly Islands, bahagi ng pinag-aagawang teritoryo. Ayon sa mga eksperto, ang sagot ng China ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na hindi magpasindak sa presensya ng Japan. Ngunit nagdadagdag din ito ng panganib ng direct confrontation sa rehiyon. Sa kabila nito, nananatili ang China sa diplomatikong diskurso sa pamamagitan ng panawagan para sa masusing dialogo. Samantala, ang Japan ay nagpakita ng mas malawak na perspektibo sa kanilang hakbang. Sa kanilang pahayag, sinabi ng Japanese Ministry of Foreign Affairs na ang presensya ng kanilang Navy sa W P S ay isang pagpapakita ng kanilang commitment sa pagsunod sa international law, partikular na sa United Nations Convention on the Law of the Sea o U N C L O S. Dagdag pa rito, kanilang ipinaalala na ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang patakarang Proactive Contribution to Peace, kung saan itinataguyod nila ang seguridad at kaayusan sa rehiyon. Sa harap ng tumitinding tensyon, ang mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, ay naging maingat sa kanilang reaksyon. Bagamat positibo ang naging pagtanggap ng Pilipinas at Vietnam sa hakbang ng Japan, ang ibang miyembro tulad ng Malaysia at Indonesia ay nanatiling neutral. Para sa kanila, ang pagpapalakas ng presensya militar sa rehiyon ay maaaring magresulta sa unintended consequences, gaya ng mas matinding tensyon sa South China Sea. Mahalaga ring bigyang pansin ang papel ng Estados Unidos sa isyong ito. Bilang matibay na kaalyado ng Japan, malaki ang papel ng U S sa pagbibigay suporta sa deployment. Sa katunayan, ang pagpapadala ng J S Izumo ay bahagi ng mas malawak na kasunduan sa pagitan ng Japan at U S para sa joint patrols sa rehiyon. Sa kabila nito, nananatiling maingat ang U S sa kanilang mga pahayag upang hindi makitang direktang tinatarget ang China. Bagkus ay nakapokus sa freedom of navigation sa rehiyon. Ang deployment ng battleship ay nagdulot din ng atensyon mula sa European Union na aktibong tumutulong sa pagpapanatili ng maritime security sa Indo-Pacific. Sa isang pahayag, ipinahayag ng E U ang suporta nito sa hakbang ng Japan, partikular na sa pagtitiyak na ang lahat ng bansa ay sumusunod sa international rules-based order.
Gayunpaman, pinayuhan din ng E U ang lahat ng partido na iwasan ang anumang hakbang na maaaring magpalala sa sitwasyon. Sa kabila ng positibong tugon mula sa ilang mga bansa, nagbigay ng babala ang mga geopolitics experts tungkol sa posibleng implikasyon ng deployment sa diplomatic relations ng Japan at China. Ang relasyon ng dalawang bansa ay matagal nang nababalot ng tensyon mula pa noong World War Two. Ang muling pagpapalakas ng militar ng Japan ay maaaring magbigay ng panibagong hamon sa pagsisikap ng dalawang bansa na mapanatili ang diplomatikong pagkakaunawaan. Hindi maikakaila na ang deployment ng J S Izumo sa W P S ay isang hakbang na puno ng simbolismo. Ipinapakita nito ang determinasyon ng Japan na tumayo sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon. Ngunit, kasabay nito, ang hakbang na ito ay may potensyal na maging mitya ng mas masalimuot na usapin sa geopolitics. Ang kasalukuyang tensyon ay nagdadagdag ng urgency sa mga panawagan para sa masusing dialogo at diplomatikong resolusyon upang maiwasan ang anuman pang paglala ng sitwasyon. Habang patuloy na sinusubaybayan ng mundo ang susunod na hakbang ng Japan, China, at iba pang bansa sa rehiyon, malinaw na ang deployment na ito ay hindi lamang usapin ng seguridad. Ito ay isang mahalagang punto sa patuloy na pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa Indo-Pacific na maaaring magtakda ng direksyon ng diplomatikong relasyon sa mga susunod na taon. Isa sa mga pangunahing sanhi ng hindi pagkakaintindihan ng dalawang bansa ay ang kanilang makasaysayang tunggalian noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pananakop ng Japan sa China noong nineteen thirties at nineteen forties, kabilang ang masaker sa Nanjing, ay nag-iwan ng malalim na sugat na hanggang ngayon ay hindi pa tuluyang naghihilom. Ang memorya ng mga trahedya noong digmaan ay patuloy na ginagamit ng China upang ipakita ang kanilang banta laban sa muling pagpapalakas ng militar ng Japan. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ipinatupad sa Japan ang isang pacifist constitution na naglimita sa kanilang kakayahang militar. Gayunpaman, ang pagbabago sa pandaigdigang landscape, lalo na ang pag-usbong ng China bilang isang military at economic superpower, ay nag-udyok sa Japan na muling tingnan ang kanilang papel sa rehiyon. Sa kabila ng restriksyong ito, sinimulan ng Japan ang pagpapalakas ng kanilang self-defense forces bilang tugon sa patuloy na banta mula sa China at iba pang bansa.
Ang issue sa West Philippine Sea ay isang masalimuot na bahagi ng kanilang ugnayan, habang ang China ay matagal nang nagke-claim ng halos buong South China Sea, kabilang ang mga bahagi ng W P S, nananatiling vocal ang Japan sa pagtutol sa unilateral actions ng Beijing. Ang suporta ng Japan para sa freedom of navigation ay hindi lamang batay sa prinsipyo, kundi pati na rin sa kanilang sariling interes bilang isang bansa na umaasa sa malayang kalakalan sa rehiyon. Ang mga hindi pagkakasundo sa teritoryo ay hindi limitado sa South China Sea. Meron ding kasalukuyang sigalot ang dalawang bansa sa Senkaku Islands, tinatawag na Diaoyu Islands ng China, sa East China Sea. Ang magkasanib na tensyon sa dalawang rehiyon ay nagpapakita ng malalim na ugat ng kanilang tunggalian na umiikot sa geopolitics, resources, at historical grievances. Gayunpaman, hindi maikakaila na may mga panahon ng diplomasya at kooperasyon sa pagitan ng Japan at China. Noong dekada nineteen seventy, nagkaroon ng diplomatic normalization sa pagitan ng dalawang bansa na nagbunsod ng pagtaas ng bilateral trade. Sa kabila ng kanilang mga alitan, ang ekonomiya ng dalawang bansa ay nananatiling magkakaugnay, na may Japan bilang isa sa mga pangunahing foreign investors sa China. Ang kooperasyong ito ay isang mahalagang aspeto ng kanilang ugnayan na madalas na nababalewala dahil sa mas malalaking geopolitical na issue. Subalit, ang pag-usbong ng China bilang isang global superpower at ang mas agresibong mga hakbang nito sa South China Sea ay nagdulot ng bagong hamon sa kanilang relasyon. Ang pagpapalakas ng Japan ng kanilang military capabilities, kabilang ang deployment ng J S Izumo, ay nakikita ng Beijing bilang isang direkta at agresibong aksyon laban sa kanilang mga interes. Sa parehong paraan, nakikita rin ng Japan ang mga hakbang ng China bilang banta hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa international rules-based order. Ang papel ng Estados Unidos sa relasyon ng Japan at China ay hindi rin dapat balewalain. Bilang matagal ng kaalyado ng Japan, ang U S ay may malaking impluwensya sa estratehiya ng Tokyo. Ang kasunduan sa pagitan ng Japan at U S sa mutual defense ay nagbibigay ng pundasyon para sa kanilang mga hakbang sa rehiyon. Gayunpaman, ang alyansang ito ay nagdadagdag din ng tensyon sa relasyon ng Japan at China, na nakikita ang partnership na ito bilang isang balakid sa kanilang layunin sa South China Sea.
Ang kasaysayan ng Japan at China ay puno ng mga isyung may kaugnayan sa pagkakakilanlan, kapangyarihan at interes. Ang deployment ng J S Izumo ay hindi maaaring paghiwalayin sa malawak na konteksto ng tunggalian ng dalawang bansa. Ito ay simbolo ng mas malalim na tensyon na hindi lamang tungkol sa teritoryo, kundi pati na rin sa pandaigdigang impluwensya. Habang ang dalawang bansa ay naghahanap ng paraan upang pamahalaan ang kanilang relasyon, malinaw na ang mga makasaysayang sugat at mga kasalukuyang sigalot ay patuloy na magiging hamon sa kanilang diplomatikong ugnayan.